Hi guys! Welcome back to my channel. Ito na nga, ang sweet lang ni Alyssa. Nakipagkita siya at binisita niya kanyang kababatang pulis sa Batangas. Yan, makikita natin dyan yung photo. At ito ang pinakabonggang bagong commercial ni Alyssa. Kasama ang mga champion ng iba't ibang sports sa Pilipinas. Siyempre nangunguna itong si Hidilyn Diaz, Alyssa Valdez at iba pang mga sikat na champion sa Pilipinas kasama sa Milo Philippines commercial. Ayan, sa, makikita na din natin dyan kung sino talaga ang reyna ng volleyball. Diba? Diyan napatunayan na nag-iisa lang si Alyssa Valdez na reyna ng volleyball sa Pilipinas. O diba? Ang swerte talaga ni Venom kasi nga napaka down to earth niya at ang bait. Ang daming blessing na dumating sa kanya. So, yun lamang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, wag po tayong magpaka-stress.